Pero yung didi na to, patanaw siya didi niya. Dagko siya didi.
Ang dagko. Datot yan, dato.
Good afternoon, mga ka-cheaters.
Wa pagod malutas.
First time pa jud nahitabo nga nay anak anay nga kaduha siya na nanganak sa usa ka bulan.
Karon lang gani na. Murag amazing.
So kani siya, nanganak siya og 12 pieces ka baktin.
12 day kaduha karon.
So mo na ikaduha niya nga anak.
So nila na may painom ato dito.
So, 23 days pa lang ni.
Sa man sa kanya pag
Kaning isa diri.
Wala to dito.
Mga kahags, kani siya mo ni first nga gianak sa anay. So 12 pieces siya. So ang diferensya ato niya 23 days lang. So nahitabo nga sa isa ka bulan kaduha ng anak ang usa ka anay. So lisod siya unsaon kay unsa kay explanation sa mga expert ani, no. Wala jud ta kabalo, no, kay imposible kaayo sa isa ka anay nga manganak siya sa isa ka bulan og kaduha. So mo ni iyang first nga anak sa anay. 23 days ni siya. So inana siya kadagko. 23 days pa lang siya. So pag abot og 23 days, nanganak na pod siya og
Kay twice man jud na tibirahan man na twice.
Nanganak na pod siya og 12 pieces.
Daghan man to, daghan. Mo na oh kanang bats oh. Tanaw ang bats nila.
Lagi lagi. Pila ka didi ani niya? Ah, pila gianak ato dito? Pila to?
Imposible kaayo siya mahitabo. Mo na siya ang nanay.
Oh.
Ay, isa lang ang diferensya.
Nanganak og kaduha sa
Usa isa ba?
Isa ra ang didi.
bulan.
Oh, isa gay kay mo tong kang gagmay lagi.
23 days ang diferensya.
Ang isa ray magamay. Eh,
Ang ilang gap ani nga baktin.
Pag daghan-daghan ang baktin, makagagmay po na ang baktin na.
Katong una niya nga gianak.
Vitamin ni mo maayo ang kuha. Kinakapalit kami 13 kabuk dagko man.
Mo ni siya sitwasyon.
Ako lang ipalit na mo 13 kabuk dagko man.
Thank you.